Ano kaya nangyari kay Tanggol? Ang sakit nun. Akala natin lahat si Tanggol mananalo pero si Miguelito pala.
Sigurado dinaya yan si Tanggol. Pinakilos ng mga gerero ang pera nila. Alam niyo naman dito sa bansa natin eh. Sa sobrang kahirapan, kayang-kayang paikutin ng mga politiko ang tao pag pera na ang pinagana.
Sus! Hindi totoo yan, no? Dapat lang talaga na manalo ang mga gerero. Ang lakas nga ng loob ng mga Montenegro, nakalabanin ng mga gerero. <laughs> Eh, wala nga bumabangga sa mga yan kasi alam nila na walang nakakatalo sa kanila.
Bakit naman po tama? Dahil nabibigyan nila kayo ng mga ayuda? Nakukontento na ho kayo doon? Alam niyo po ba kung ilang milyon at ilang bilyon yung nakukurakot ng mga gerero sa atin? Pero mabigyan lang kayo ng kakarampot na pera, masayang-masaya na kayo doon. Itataya niyo na yung kinabukasan niyo.
Kung magsalita ka, akala mo naman hindi ka taga Maynila.
Kaya walang pagbabago eh. Kaya walang nangyayari sa mga buhay natin dahil sa mga prinsipyo natin bali-baliko.
Che,
Wala na tayong magagawa, talo na si Tanggol.
Kaya nga, ang ibig sabihin nito, delikado ang buhay natin. Dahil hahanapin tayo ng mga gerero. Kasi tapos ng eleksyon.
Eh, ano nang plano mo, Papu?
Hihintayin natin si Tanggol. Di ba sabi niya babalikan niya tayo kahit anong mangyari?
Kahit natalo na siya?
Siguradong babalikan din siya ng mga gerero.
Si Tanggol.